So ayan mga kabay, mag-install tayo ngayon ng stainless steel basket para dito sa drawer natin. Pero bago syempre lahat niyan, intro muna tayo. Gawin nyo unang sukat mula dito sa taas ay sixteen centimeter. Mula naman dito sa may kanto, ganun din, sixteen centimeter. Yan. Ulitin lang natin. Ngayon yung kanto na yan, sixteen dito, pababa. sixteen din dito, papunta naman dito sa loob. Ngayon yung kanto na yan, itong pinaka ididikit natin sa division natin, sa kanto lang din. Tapos kunin nyo yung dulo. Dulo. Yung dulo naman, baba nyo ng one centimeter. Kung dito sixteen, dito seventeen tayo. Saka natin guhitan. Baka na, napapaisip kayo kung bakit magkaiba pa tong ano, o sixteen dito, tapos dito seventeen naman. Tulong yan para kung saan pumasok tong drawer slide natin o yung stainless steel basket natin. Halimbawa ganyan. Kailangan halimbawa ganyan. Kusa siyang bumababa, kusa siyang pumapasok. Mientras bumibigat yung karga niya, mas bibilis yan papasok.
Ngayon, kabit na po natin mga kabahay. Bali, lalagyan ko pala ng pang-ipit kasi hindi siya saktong-sakto. Baka magtaka kayo kung bakit di sakto mga kabahay. Kasi itong basket na to ay habol na lang nung nagpapagawa. Ala naman talaga sa unang plano tong basket natin na stainless na to. So ayan, nakakabit na natin. Bali, mga kabahay, ganyan yung dating niya. Pansinin niyo, medyo nakatagilid o mas mababa itong nasa likuran. Kaya gano'n na sixteen centimeters dito, seventeen centimeters dito ay para kung saan siyang bababa. Sa ngayon, mabagal pa yung pagpasok niya. Pero pag nabuo yan at nakargahan na ng mga uh, halimbawa, mga baso, mga pinggan, gano'n, mabilis na siyang papasok. Mabilis na siyang i-slide papasok. Ganun. Mientras bumibigat yung karga niya, mas bumibilis siya. So ayan mga kabahay, dito naman tayo sa kabila. So ano yung ginawa natin doon sa una, ulitin lang natin. So ayan mga kabahay, salpak natin, try natin. Pero pakita ko muna sa inyo yung ginawa natin pagkakabit. So ayan, nakakabit na. At itong kabila. Ayan, naglagay ako ng spacer dahil di siya sukat at naidyasan yan mga kabahay. Ayun. May dahil sagad na, ginawa natin, nagdagdag, nagdagdag na tayo ng kahoy. Uh, one fourth yung, yung lapad nito. Tulad nga nasabi ko, kaya di sukat, hindi ko nagawang itong stainless na to maidikit dito sa division dahil nga habol lang na nagpapagawa tong uh, basket natin na to. So ayun, salpak natin.
Kailangan siyempre, pantay. Depende sa inyo. Kung gusto nyo ilabas pa to o pantay lang siya. So ayan mga kabahay, testing naman natin na kargahan siya. Lagyan natin ng mabigat na bagay. At yan, bukas. Kusa siyang papasok. Mientras bumibigat yan mga kabahay, lalong bumibilis yung pasok niya. Mientras kinakargahan natin na mabigat. Ganun. Hmm. Soft na soft lang. Ayan. Ganun din gagawin lang natin sa baba. Ito naman tong isa. Para sa pingganan. Ngayon naman mga kabahay, itong susunod natin. Ah, mula dito, mula dyan, pababa, sukat kayo ng twenty-eight centimeter. Tapos dito uli, tulad ng dati, sixteen centimeters. sixteen centimeter. Ito lang yung naiba. Mula dito, pababa, twenty-eight centimeter. Kasi nakabase tayo sa taas ng pinggan. So ayun, sukatin na natin. Simulan na natin. Mula dun sa tinuro ko mga kabahay, sukat kayo twenty-eight centimeter. Mula uli dito sa kanto, tulad lang ng dati, sixteen centimeter. So ayun na yung kanto natin. Ayan. Sukat uli. Tapos, kunin natin yung kanto nun, yung pinakadulo. Yun. Bali yan. Tulad, tulad ulit, mag-a-add ulit tayo ng one centimeter dito sa likod. Kung twenty-eight dito, twenty-nine naman tayo dito sa likuran.
Pero bistay na buhangin na ba yung lalagay doon?
Saan?
Doon sa ano? May nabibili na, di ba?
Saan ba?
Bistay na buhangin.
Oo, meron na. Baka sa akin maliit.
Ilan, Ben? Di ba?
Pasensya na mga kabahay, madumi itong ginagawa natin. Mamaya pa kasi maglilinis. Halimbawa mga kabahay, eh, nakita niyo, nakapasok na siya. Saka yung kabila. Itong kabila naman, ayun na, malayo. Malayo. Gawin niyo naman, adjust nyo dito. Ayan, para umabot to. Itong basket. Dito mismo sa sa kawitan niya. Ayan, sa kawitan niya na yan. Ayan na, di umaabot. Gagawin natin na adjust natin.
Tigas. So ayan mga, mga kabahay, maluwag na yan. Ayan, ito. Ma-adjust na natin ngayon. Ayan na, ma-adjust. But, uh, bali, kabit ulit natin. Teka lang ah, ala kasi kung tigahawak ng aking camera. Yun. Ano? Okay na. Ngayon, gagawin na lang natin, sikipan natin yan. So, ayan mga kabahay, tapos na ating trabaho ngayon. So, ayun, ganun lang kasimple. Sana may natutunan kayo. Ang gagawin ko na lang ay tatanggalin to sa kayo nandun sa likod na yan para malinis ng tignan. So, ayun lang mga kabahay. Sana nakatulong tong video na to. Okay. Ganun lang kasimple. Salamat sa panonood.